Kabisote, kabisote, kabisote. Kapag umuulan, bukod sa sabaw, ito ang isang masarap pang ulamin, kabisote. Mura, masarap, at madali pang lutuin. At higit sa lahat, masustansya rin. Kaya kung wala ka pang naiisip na ulam para sa araw na to, subukan mo itong recipe na to. Baka makatulong sa iyo to, kabisote. Napaka-basic lang ng mga ingredients at napaka-basic lang din lutuin nito. O halika, samahan niyo ako at lutuin na natin to. Maggisa lang tayo dito ng aromatics, bawang at sibuyas lang, isang kutsa mo maigi, kabisote, tapos ilagay mo na ngayon yung sardinas. Titimplahan mo lang ng asin at paminta depende sa iyong panlasa. Isang kutsa mo lang ng mga isang minuto tapos sabawan mo ng isang lata. Rose bowl pala yung ginamit ko dito. At isabay mo na yung sayote para mapalambot na rin natin, kabisote. Nakaalis na pala yung bagyo pero habagat itong nananalasa sa atin ngayon. Keep safe and dry pa rin mga kabisote ha. O siya, mabalik tayo dito sa niluluto natin. O eto na yung pangpinali, ilagay mo na yung talbos ng kamote. Simmer mo lang for thirty seconds then turn off mo na yung kalan. O ayan, luto na yung ginisang sardinas natin na may sayote at talbos ng kamote. Ganun lang kabilis at kadali, di ba? Sana nagustuhan ninyo at nakatulong sa inyo ang video na to. Paki-follow, like, and share mo na rin para makatulong din sa iba ang mga simpleng recipe ni Kabisote. Paki-comment mo na rin sa baba kung taga saan ka para mabati naman kita sa mga susunod na video natin. O, ano pang hinihintay mo, Kabisote? Tara, kakain na!